Hello po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog dyan. Nandito po ako ngayon sa loob ng Aswak, sa isang supermarket dito sa Bahrain. Ang oras po dito ay seven o'clock po ng gabi. Ako po ay magluluto ng uh, liver. Kaya i-check po natin kung magkano po ba ang presyo dito ng isang kilong liver. Kailangan ko na po talagang matuto magluto dahil wala po akong budget na pambili ng pagkain sa labas araw-araw. Dahil mahirap po talaga ang buhay O F W, lagi pong sardinas, noodles at itlog ang aming mga ulam dito. Kaya kahit paminsan-minsan ay magluluto din po tayo nito. Titingnan po natin kung magkano ba, kung kaya ba sa budget. Dito na nga ako, namimili na ako. Hinahanap ko po ang kilo ng liver. Mga beef din po siya sa iba't ibang bansa po galing, tulad ng Pakistan beef, meron din pong Indian beef, pero wala po yatang Filipino beef. Mga buto-buto din po ng baka, ayan po, nakahiwa na po siya. Pangbulalo po yata ito. Meron nga pong lamb liver, bali three hundred seventy pesos po kapag nasa Pinas, two point four hundred plus po, nasa two point five dinar po pag nasa Bahrain. Ang mahal din po, no? one kilo lang po siya, three hundred seventy pesos po. Mag-check po ako ng mas medyo mura. Lamb liver po ito, kaya mahal po siya. Meron po ditong beef liver. Ayan po, meron pong beef liver akong nakita. Yung one kilo po niya is one dinar. And three hundred ninety fils po ang isang kilo. At two hundred nine pesos naman po kapag kinonvert po natin sa piso. Naman, isang kilo lang po yan, two hundred nine na. Ito na lang po ang bibilin ko kaysa doon sa lamb liver na medyo mahal. Para kahit ilang araw na paulit-ulit na ulam ay okay lang po. At na-finalize ko na nga na yun na lang ang aking orderin. At ni-request ko po sa taga-bantay dito na kung pwede ay ipahiwa ko na po siya ng maliit-liit para ready to cook po siya. Ayan po, inihiwa na po niya. At ako po ay magluluto ng hindi ko alam, basta't haluan ko lang siya ng sibuyas at bawang. At habang ako'y nag-aantay ng aking uh, binili, nakita po ako ni Miss Judith. Ayan, nagchismis po muna kami. Po, Miss Judith, siya po'y aking kababayan sa Pilipinas. Pareho po ang aming lingwahe. Actually, lagi naman po kami nagkikita niyan. Kaya habang nag-aantay po ako, nagchismisan po muna kami. Kwentuhan po sa buhay ng mga may buhay. Mukhang seryoso po ang aming topic dyan. Small world nga talaga kasi nagkita pa talaga kami sa isang uh, supermarket. Same time din po ang kanyang pagpasok doon. Sa magluluto pa ako. See you again next time po, Miss Judith. Ayan po siya. Maganda po yan. At ako'y bumili nga po ng uh, sibuyas. Ang lalaki ng mga sibuyas dito. At meron din po silang bawang. Kailangan ko po lagyan at bumili na din po ako ng sili. Ayan po, may mga soft drinks din po sila pero hindi po ako bumili ng soft drinks. May mga chips din po sila.
Ayan, iba't ibang uh, klase ng mga chips. Ako'y nagmamadali na dahil gutom na at magbabayad na ako dito sa counter. Aking nakuhang liver at saka mga ingredients po. Excited na ako magluto. Para may kwenta na rin yung cashier dyan, pinahawak ko muna ng phone para makunan ako at ayan na nga, palabas na ako ng aswak. Aabang na ako ng taxi para pauwi sa aking bahay at ako'y magluluto pa. As usual, tulad po ng dati, luto ko, kain ko. Kaya kahit ano pa man ang lasa dyan, ay okay lang po. Tara guys, samahan niyo po ako. Magluluto po ako. Tuturuan ko po kayo kahit hindi ako marunong. Nga, nakaready na. Pinakuluan ko na ang aking bili kanina na ulam. At meron po akong uh, tutor dyan uh, online kung paano po magluto. Hindi ko na din po pinakita ang step by step kung paano po lutuin. Baka gayahin po ninyo. Baka ako ang sisihin ninyo kung ano man ang lasa niyan. Tapos, so ito na nga po, ready to eat na po siya. Thank you so much po sa aking uh, chef cook online. Yan, kakain na po ako. Tara guys, tulad ng dati, ayan po, dito lang ako sa kusina nakain mag-isa. Kahit gaano man kasarap ang iyong ulam, kapag mag-isa kang kumakain ay wala pa rin pong lasa. Pero bilang O F W, sanay na po ako dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, O F W sa Bahrain Vlog. Maraming salamat po sa pag-play ng aking mga videos lagi. Thank you so much po sa inyong lahat. Tara guys, samahan niyo po ako.